<laughs> Ginagawa nyo kasi dinadaan nyo lahat sa pera kasi ang Diyos nyo ay pera. <laughs> Sorry, sorry for the term, ha? Pero yan yun. Si Mammon ang Diyos ng mga taong to. <laughs> Kasi kainisip nila lahat ng solusyon nila nasa pera. Hindi, ang solusyon natin ay nasa kay God. Kaya ayan ang solusyon natin. At sinasabi sa atin ni God, tumulong tayo, magmahal tayo. Ayun. And then, magagalit na naman yung mga bashers natin dito. Galit sila, ha, hindi ganyan sinabi sa Bible. <laughs> Sige nga, sabihin nyo. Pakita nyo nga sa akin yung verse. <laughs> Nakakatawa eh. Yeah, siguro arrogante ako tignan talaga. Arrogante talaga magsalita. Eh, kasalanan ko na yun. Wala namang perpektong tao. Pero I'm being like this. You need to be strong. You need to be harsh. Mga ganitong bagay. Kasi hindi lang man to sa mga taong naniniwala na sa tithing. Para din to sa mga next generation. Kung walang lumalaban, sino lalaban? Sino mag-uproot nito? Paano ngayon magkakaroon ng bagong henerasyon? Paano ngayon masa-spread out ang totoong gospel? Kung pagka-preach mo ng gospel sa mga tao, darating itong mga prosperity gospel na to at ituturo nila ang maling gospel. Parang ninakaw na nila yung totoong gospel. Nakita natin yun. Nasa parable of the sower yan. Yan yun. <laughs> Yan yun. Yung mga thorns. Yan yun.